Magandang araw po sa inyong lahat. Sana po tayo lahat ang nasa mabuting kalagayan at patuloy na tinatamasa ang biyaya ng Diyos. Ako po si Edwin at inaanyayahan ko po kayong sabay-sabay nating tahakin ang landas ng pag-asa. Ang ating mabuting balita sa araw na ito ay mula sa ikalimang kabanata na Ebanghelyo ni San Juan, mula ika-labing pito hanggang ika-tatlumpung bersikulo. Ang buod ng pagbasa ay ukol sa paninita ng mga Hudyo sa otoridad ni Jesus. Makatapos niyang magpagaling ng isang may kapansanan sa araw ng Shabbat kahapon, lalong nanggigil ang mga Hudyo dahil sinabi ni Jesus na ang Diyos ang kanyang Ama at gayon ay pinapantay ang kanyang sarili sa Diyos. Ipinaliwanag ni Jesus ang gawain niya na ayon sa kalooban ng Ama. Kung babasahin niyo ng buo ang mabuting balita sa araw na ito, mahaba siya, komprehensibo at matalinhaga ang diskurso ng Panginoong Hesus. Doon maaninag natin ang uri ng relasyon nila ng Diyos Ama, ang lawak at lalim ng kanyang kapangyarihan at ang kanyang kakaibang kababaan ng loob bilang anak ng Diyos. Sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Filipo o Philippians, binigyang diin din niya ang kakaibang kababaan ng loob ni Jesus. Mula sa Philippians two verses six to eleven. Kahit taglay niya ang kalikasan ng Diyos, hindi niya pinagpilitang manatiling kapantay ng Diyos. Sa halip, kusa niyang binitiwan ang pagiging kapantay ng Diyos at namuhay na isang alipin. Ipinanganak siya bilang tao at nang maging tao, nagpakumbaba siya at naging masunurin hanggang kamatayan. Maging ito man ay kamatayan sa krus. Alam niyo mga kaibigan, pag nanood ka ng balita o makimarites sa mga nagmamasid sa social media, parang hindi na ata uso itong kababaan ng loob sa mga nagaganap sa kapaligiran natin. Yung kabaliktaran ang mas karaniwan. Pag ikaw ang nasa poder, ikaw masusunod. Tulad na lang ng mga nahuhuling mga pribadong sasakyan sa EDSA, sa bus lane. Pag sila'y nasita o nahuli, ang bukas bibig sa traffic enforcer ay makapag-name drop na isang taong makapangyarihan upang makalusot. Maaaring dito sa lupa naging kalakaran na yan. Ngunit kung nais natin maging mamamayan ng langit, hindi natin maaabot ito kung ang ating isipan at gawain ay para sa lupa lamang. E kung anak na mismo ng Diyos Ama na si Jesucristo ay nagpamalas ng kababaang loob, tiyak na senyales ito na tayo man ay gayon ang padron na susundin.
Sabi nga, sa kababaang loob ni Jesus, sinunod niya ang kalooban ng Ama hanggang sa kamatayan. Matanong ko, ikaw ba, kaibigan, maituturing mo bang handa ka na maging mamamayan ng langit? Whether medyo malapit na o may kalayuan pa. Ang padrong susundin ay nasa halimbawa mismo ni Jesus. Nasa harap ng kanyang walang hanggang kapangyarihan, ipinamalas niya na ang humility o kababaang loob ang susi ng pag-usad sa ating biyaheng patungo sa langit. Kung kayo po ay na-bless ng pagninilay na ito, huwag pong kalimutang mag-like, share, at subscribe sa Landas ng Pag-asa. Ako po muli si Edwin. Maraming salamat po sa inyong pakikinig.